Okay mga idol, what's up? Welcome back! No, napapansin po natin, no, napataas po ng ano natin dito. Hello guys, good morning. Today is Friday, no, we are going to Antipas today. So papakita po natin ang mga lugar kung saan po tayo pupunta ngayong araw, no. So samahan niyo po kami and then travel tayo papunta ng Antipas from Kabacan to Antipas. Dadaan po tayo sa Amas para ipapakita po natin ang mga ano natin, no? Yung mga area doon para makita natin. So let's go, idol!
Guys, we are here in President Roxas, no? We are going to Antipas. You can see what we see in the video. So napapansin po natin na sa taas po tayo ng bundok, no? At ayan po, makikita po natin yan, pinakababa na po yan sa taas. Ayan. Yun yung bayan ng President Roxas. Kung mapapansin natin mga idol, no, napakataas po dito sa lugar na to. And then ito, nasa taas na ito mga idol. Ayan, no, nakikita ninyo, puro bundok yun. Ayan, isa sa ating kasama si Parikoy. Ayan, no. So we are continuing to travel in Antipas today. So nasa taas po tayo ng bundok. Nasa tutok na tayo ng bundok, no. Anyway mga idol, no, pataas pataas. Hello mga guys, no, yun. Ayun, no, napapansin niyo po, nasa taas po tayo, no. So napakalalim po dito mga idol. So once na nagkamali po tayo rito sa ating pagmaniho dito, sapul tayo mga idol. Tingnan niyo, nasa highway na tayo mga idol, no? Anyway, tanggalin ko muna tong ano ko para makilala ninyo. Ayan mga idol, no? So napapansin po natin, nasa taas po tayo ngayon ng Malabunduking area. So sakay po tayo ng isang motor, siglo, no? So by the way, mag-ingat palagi tayo rito mga idol kasi napakataas po ng lugar dito. So napansin po natin itong lugar, oh. Ayan.
Hindi niyo ba nakita? Napakalalim po yan. Sa likod po natin is President Roxas po yan. So yun yung mga sasakyan natin mga idol, no? Yun ang sasakyan natin. Rider 150. So yun of course si Paricoy nasa likod.
Hi guys!
Yeah! Ayan po mga idol, thank you for watching and then tuloy-tuloy po tayo mamaya. And then papunta po tayo sa bayan ng Antipas ngayong araw mga idol. So thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay mga idol, welcome back and welcome to Antipas, no? So nandito na tayo mga idol sa Antipas, kung napapansin niyo po. Ito po yung sa ating nakukuha ngayon. Napapansin po natin dito yung pinagmalaki ng Antipas dito mga idol. Welcome to Antipas, no? So anyway, ito po mga idol, pwede po tayo aakyat dito. And then isa-isahin po natin yan, no? Ayan.
So we have welcome to Municipality of Antipas. Ayan, ABCD Antipas. Ayan po, baka mamaya mahulog po tayo rito mga idol, no? So by the way mga idol, dito na po tayo sa welcome sa Antipas mga idol. Andito sa baba si Parikoy. And then ako naman, andito naman na tayo sa Dayag, ano yan? Dagaya Antipas, no? So welcome po mga idol, no? Salamat po sa atin at dumating naman tayo dito sa Antipas, no? Dumating pa rin tayo sa Antipas. Napakaganda po ng lugar dito mga idol. So may mga balabundok yung paron. Napapansin natin, no? So continue pa rin ang ating biyahe mga idol. And then Antipas is founded on 1981. So that's it mga idol. Salamat sa panood ninyo. And then sana all may bike tayo. Soon to be magkaroon tayo ng ganun mga idol. Hindi na motorist kundi biking na lang tayo. Soon to be. Kasama si Parikoy. Ayan ba mga idol. Continue pa rin tayo sa ating biyahing video. Biyahing video. Ayan si Rider 150, no? So thank you sa ating sakyanan. So siya po yung sumagip sa atin dito para puntahan to. Thank you mga idol.